Magandang araw mga ka-TH. Mayroong naghukay dito na apat na tao, tapos naghukay sila ng septic tank. Binayaran sila para magawa ng septic tank, tapos may nahukay sila na parang hugis itlog, tapos hindi kayang buhatin ng apat na tao. So ano, malaki daw, malaking bato. So ano, hindi nila tinuloy kasi hindi mabasag-basag. Tapos pinabayaan na lang nila ang butas hanggang sa may nakapag ano sa akin, pagsabi na i-detect ko raw kasi yung amo niyang engineer is naghahanap ng ano, yung may locator. So dinetect natin ka-TH. So tingnan nyo kung ano, positive ba. So sa aking locator is very positive. Maliit lang siya na depot, parang ano, giveaway. So estimated natin is nasa mga siguro mga 18 feet or 15 to 18 feet ang lalim. So inikutan ko pag-detect, pag-locate kung positive ba. So nagtuturo naman ng ano sa center yung locator natin. O ayan ka-TH. O hanggang sa so binalik ko, bumalik ako, tapos yan o, nag-ano pa rin. So trinay natin ng ilang beses na ma-locate, tapos yan, gumalaw yung locator natin. So kahit anong gawin ko, doon pa rin to nakaturo sa center. So hindi ko na ano, kasi malalim yung butas, dito na lang ako sa gilid. So yan, very positive yung ano, yung nahukay nila, yun siguro yung may depot. So yan, malalim na yan, siguro mga parang ano yan eh, mga 7 feet, 6 to 7 feet. So kahit nakatalikod ako, babalik yung ano, locator natin.
Oh. Ayan mga ka-TH. So very positive. So ginamitan natin ito ng ano, yung maliit ko na mababaw na locator. Ginamitan natin so yung aura na maliit, pang 1 to 20 feet lang ito kaya. Ayan, nakaturo. So sa ano naman sa right, tapos ayan. So kahit saan ako lilingon doon pa rin, no? Ayan mga ka-TH. So itutuloy daw ito ng may-ari ng lupa. So ipagpatuloy nila ang paghukay dahil na-detect na natin yung ano, na positive yung nahukay nila. Coincidence lang ito na aksidente lang ito na nahukay nila yung parang egg shape. Ayan mga ka-TH. So hanggang dito na lang tayo.